Alright mga kapanalig, isang mapayapang buhay po sa atin lahat at tinawag at hinirang. So ngayon po mga kapanalig, at nandito po ako ngayon sa karagatan o sa dagat. Nandito po ako ngayon sa hulugan rin po mga kapanalig. Yan, kung titingnan rin po natin at susuriin rin po natin yung mga tanawin rin po dito. Ayun, may nagpapala rin po doon banda at sinuyo po. So kanina rin po at naghanap rin po ako ng mga shell rin po dito banda. Ito rin po mga shell rin to mga kapanalig eh. Nakapaghatid ng mga swerte rin po sa ating tahanan rin kung may mga ganito rin po tayo ng mga shell rin po mga panalig. At maganda rin po to mga panalig sa kabuhayan. Ito yung pinaka nagustuhan ko rin sa lahat nitong shell rin na nahanap ko rin po kanina rin po mga panalig itong shell rin na to. Itong banda na to. Ganda kung titignan natin masdan, no. Parang ano rin siya sa hipoy, yung ano, yung pangkabal. Ayun, nakikita nyo sa mga Facebook yung mga ganyan, yung kagaya yung kabal na ano, yung suso, hindi yung ganun, hindi po yung tunay. Yung tunay na kabal na yung hipo, yung parang bato siya. Hindi ganitong pagkapigura. May mga peke rin kasi mga nagtitinda sa mga online rin pa mga panalig. Ito, mas maganda rin kasi kung may mga ganito rin po tayo. Nakapag-akit ng mga swerte rin po. Ito yung pinakakakaiba rin na nakuha ko rin po dito sa dagat rin po. Ito sa gilid rin po. Parang animo shell rin po siya na ano, mahaba. O kung ano to, parang bato eh. Kakaiba rin siya to. Ito ay parang mutya na rin to mga pan. Napakahaba siya, yung mga ganito rin ang sukat rin ito. Kaya nakapag ano rin po ako nito, eh, mag-uwi rin po sa bahay rin po namin at maganda rin po to. Ito yung pinakamahaba rin at pinakamatulis na rin po na hanap ko rin dito sa karagatan rin po mga panalig itong banda nito. Ito kakaiba rin ito eh, parang ano rin siya yung pintura pero hindi siya yung pintura rin po. Yung pintura na namuo. Bato siya na ano, na hindi mo maintindihan, no. Hindi mo maintindihan talaga. Kakaiba siyang bato mga panalig kung hawakan nyo lang po. Kala, parang pintura siya na namuo pero hindi, bato talaga to. Kaya ipandi-display ko rin to sa amin. Kaya uwi ko rin to, kakaiba siya oh. Marami rin pala kakaiba rin sa mga ganito pag maghahanap sa mga gilid-gilid sa pasigid ng dagat po mga panalig. Maraming matutunghayan rin dito sa Mga gantong mga uri ng mga shell rin po dito. About sa mga gantong bagay. Ito, kung gusto nyo, panipit rin ito, mga panalig, yan, no. Eh, kung may mga ganito rin po kayo, pwede nyo ipang sangkap sa mga ano yung pampaswerte nyo, mga pang-akit rin po sa kagaya sa swerte, yan, mga panalig. Ayan. So, mga panalig, at pasensya na rin po sa inyo at hindi na rin ako gaano nakapag-vlog sa YouTube. At saka nahihirapan rin po sa pag-edit. Ayan. So, ngayon, hanggang dito muna tayo po ulit.